Ito, hindi pa maluluto, hindi pa luto. Tingnan natin guys. Ito, dito, dito ka. Dito tingnan nyo. Maraming habas. Sino ang astig dyan? Moy Boy Tapang, hinahamon kita putang ina nyo. Nandito si Boy Pedro. Tingnan nyo guys. Kakainin ko to. O, nanda-video pa. Kakainin ko to na hindi niluluto. Tingnan nyo guys ha. Tingnan nyo lahat itong habas na to na pulang-pula, pula pa sa hasang nyo. Tingnan nyo. Ang, tingnan nyo, Boy Tapang. Hinahamon kita. Tandaan mo yan. Lahat kakainin ko. Pati ulo mo. <laughs> Pati plato. <laughs> Kakainin ko to. <laughs> Mamaya, abangan nyo kami mamaya para malaman nyo lahat ng habas kakainin ni Kuya Pet. Magbabalik mamaya, ha? Tingnan natin, mapabot, be. Tingnan, magsigdal ko, be. Ha, tingnan nyo. Pati plato, lahat ito. Kakainin ko. Ha? Mamaya. Natin. Ngayon, gagawin ko na, kakainin ko to lahat ng habas. Watch this video. Tingnan to. Pumunta ka rito. Tingnan nyo guys. Tingnan mo. Pagkainin natin yan. Kasi hinahamon kita, Boy Tapang. Kinakain ko to. Lahat ng mga habas dito sa Baganga. Tingnan nyo. <laughs> Masarap to. Ito, <laughs> hinahamon kita, Boy Tapang. Kakainin ko to. Para lang mabuhay kami dito sa Baganga. Wala na kaming makain. Hinahamon ko kayo lahat dyan. Pati yung si Boy Boy Sputnik. Ah, ano? Kumakain ako ng habas, tarantado kayo. Tingnan nyo guys. Mm. Ang tapang ko dito. Astig to. Mm. Tingnan nyo guys. Mm. Boy, wala kayong ma hindi ako matatalo sa inyo. Hinahamon